Magandang gabi, bayan.
Tinutugis na ng mga operatiba ang nasa likod ng mga naglipanang pineking video kung saan pilit ginagaya ang boses ni Pangulong Bongbong Marcos.
Panoorin natin ang balitang ito. Maging mapanuri tayo sa ating mga napapanood.
Babala ng mga otoridad, may kalalagyan ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon na dinadamay pa ang Pangulo.
Kung fake news o totoo talaga.
Narito ang report.
Pag sinabing diniklara ni President Marcos na magkagera, huwag tayo basta-basta maniniwala.
Mismong Department of Information and Communications Technology o D I C T ang nababahala ngayon sa naglipa ng pineking mga content online na gumagaya sa boses ni Pangulong Bongbong Marcos.
Kasi ginag- pwede palang gayahin yung boses niya. Ito mo.
Kanina, mismong si D I C T Undersecretary Jeffrey Dy ang nagpakita sa media ng panibagong video sa YouTube na kung pakikinggan, parang si P B B M mismo ang nagsasalita.
Pakinggan natin yung balita.
Binigyan ko na sila ng pahintulot na gawin ang nararapat kung sakaling umatake ulit ang China sa ating dagat. Sabi ko sa ating mga magigiting na sundalo, gumanti sa China kung kinakailangan.
Ang boses na yan, peke. In-upload ang video noong April twenty sa YouTube channel na Kamayad T V na may mahigit twelve thousand subscribers.
Lagot kayo mga nanggaga na gumagaya yung mga gumagawa ng mga fake news, mga fake na video.
Yung title pa lang maliwanag na. May deception na agad. But this one kasi has a message. A message saying that we are on war footing, which we clearly would state we are not.
Sa isang pahayag naman, una nang pinabulaanan ng Presidential Communications Office o P C O ang mga kumakalat na video kuno ng Pangulo na nagdedeklara ng giyera.
Nilalagay nyo sa ano, yung bansa, panganib. Yung iba magpapanik na dahil sa bali sa mga fake news.
Paglilinaw ng P C O, walang ganyang direktiba ang Pangulo. Deepfake lang daw ang mga ito na minanipula lang sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o A I.
Akala talaga mayroong giyera na.
Kaya ang D I C T nakikipag-ugnayan na sa YouTube para mabura ang video.
Dito mo mahahalata na mukhang hindi lang siya, there seems to be a pattern, no, uh, of trying to make this news persistent.
Tingin naman ng National Security Council o N S C, may kaugnayan sa balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika ang paglitaw ng mga deepfake video.
They think that these balikatan exercises as a prelude to war, kaya may mga deep fake videos na lumalabas. Lahat po ito seeks to manipulate the information environment.
Mayayari kayo.
Nakatakda ng imbestigahan ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation ang mga deepfake video.
Mahuhuli at mahuhuli kayo. Huwag kayong gumagawa ng
May paraan din daw para matukoy kung sino ang nasa likod nito.
fake news. Lalo na kung sasabihin may giyera, nag, nagdeklara na ng giyera si Presidente.
We'll have to communicate with YouTube kanino yung account. An account would definitely have some sort of um, authentication mechanism, like a mobile phone and a email address.
Ako, isang malaking problema yung gagawin.
And because we already have a SIM card Registration Act, then um, it's a matter of identifying who the owner of that mobile phone number is, no?
Maraming magpapanik, akala talaga totoo. Kaya hindi lahat ng napapanood natin ay totoo eh.
Babala naman ng D I C T sa mga nasa likod ng deepfake videos, pwede silang kasuhan ng paglabag sa cybercrime law.
Dapat talaga maging ano tayo, mapanuri. Ating mga napapanood, huwag kaagad-agad paniniwalaan ng walang ebidensya.
Nananawagan din sila sa publiko na maging makilatis sa mga nakikita online at huwag nang i-share ang mga maling impormasyon.